You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, supportive Kuya, Enrique Gil. Congratulated Jaden on his graduation day. Enrique Gil, being Kuya of Liza's little siblings, is just so sweet. Jaden is Liza's little brother. Kapatid niya ito, sa side ng kanyang mommy. Nagpost nga ang mommy ni Liza Soberano ng pagka-proud sa little brother ni Hopi. At graduated na ito sa high school. At nag-earn pa ang bata ng scholarship. Congratulations sa brother mo, Hopi. Being a supportive ate ay isang nakaka-proud sa pamilya mo. Yung suporta mo sa lahat ng iyong pamilya ay nakaka-proud bilang isang anak at kapatid. Sadyang napakabait mong ate at anak sa iyong pamilya. At hindi lang sa pamilya mo, ganun din sa mga friends mo. At nakakasalamuha mo sa araw-araw. At syempre, si Enrique Gil din ay kagaya mong supportive at sweet sa lahat. Ang bait niyo pareho, kaya kayo nagtatagal ang iyong relasyon. Kasi parehas kayo ng mindset. Parehas na very patience. Matulungin, at parehas kayong nagkakaunawaan sa lahat ng bagay. No questions at all, basta nagsusuportahan kayo sa bawat ginagawa ng bawat isa sa inyo. Nakaka-proud kayo bilang isa sa iniidolo ng mga fans. Tahimik, pero matibay ang samahan. Samantala, more new ganap pa din kay Liza Soberano sa Bangkok. Iba't ibang sikat na celebrities ngayon ang nakikilala at nakakasalamuha ng dalaga. Gaya nina Freen Sarocha, Thai actress, model, and singer. And Liza meet Billkin at the Gucci Visions event in Bangkok, Thailand. So proud talaga ang fans sa blessings na nakakamit ng lovebirds.